Bukas pwede na itong daanan kaya?
Nandiyan yung mga isda ko yan, oh.
Kaya nga eh. Dito. Hindi, mas gusto kasi nila yung ganyan. Oh, mababaw. Pag maliit pa, mababaw ang hinahanap. Ganyan na kalalim.
Apo.
Yan na yan.
May bato po dito eh. Ayan po, oh.
Ah, halos ano na pala. Ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Preparation na naman tayo para bukas. At eto, paano kaya ito? Medyo sinabugan nila. Ay, ito pala yung pangako ko na ipapasemento ko. Ayan, siningit din ni Papa Yam. Kasi nga, sa bagay maganda na po ang panahon. Wala na pong masyadong ulan, kaya at least hindi na tayo mababalahaw. Hindi naman nauulan. So ayan po, oh, sinemento na yun dito sa, kasi para at least yung maniobrahan papasok. Malay natin, dating ng panahon, mapasemento pa po natin to. Ayan, update tayo dito sa plano natin. Si Bebe, napapaisip din. Kahit ako, syempre, sabi ko nga, uy, wild orchids to ah. Oh. Diba? Parang orchids to ah. So ayun, napapaisip din. Sabi ko, Bebe, marami tayong pwedeng gawin dyan kung ano. Ako naman kasi, alam mo na, pinapanalangin ko kung hindi din po magiging successful yung plano namin dito, wag na. 'Di ba? Wag na. Give us some sign na wag nang ituloy. Kasi mas ako, sa totoo lang, mas gusto ko po yung ano eh, yung taniman na lang ito. <laughs> Magiging masaya pa tayo. So, ayun. Pwede tayong gumawa ng mataas na wall dyan na ilang feet. Pwede kang mag-walling ng tennis exercise, mga farmer, di ba? Okay, tapos pwede, marami, marami po akong gustong gawin din. Kaya campsite, pwede rin naman, di ba? Walang masyadong gastos. Pero sabi niya, gusto niya daw tayuan din to ng parang bahay din na ano. Para sa mga bisita, di ba? Malay mo, pwede rin. So, ayun, but at least may private ano sila na parang ano. Tingnan natin. Pero yung swimming pool, hindi ko pa po sure kasi alam niyo na, medyo mataas ang basta tingnan natin. Let's wait muna. Hintayin muna natin kasi ang uunahin ko po after this is the kusina and the other kubo dito. Yun yung other kubo, sure na ako dito. Mga farmer, sure na po tayo.
At ipupush natin yan kasi talagang kailangan para sa business. Yun ang focus natin ngayon, yung business, ma-maintain ko lang. 'Di ba? Ma-maintain. At kung madagdagan pa, ay salamat. Pero yun po ang gagawin natin, maayos natin dito. Papagiba na siguro natin paano kaya ito. 'Di ba? So, ayun. Bahay pa ni na Rambo. Pangarap ko din yan eh, mapaayos din sana. Mapalaki-lakihan, 'di ba? Kasi talagang yung bahay na po na yan eh, nung ginawa yan, ano-ano lang eh, bara-bara lang, tapos dinugtungan na lang namin, 'di ba? So ngayon, tingnan natin. Ito, bubuhos sila. Okay. Tapos ito na yung asinta pala, oh, kahapon, oh, nakadalawang layer na sila, oh. Ayos pala eh. Pagka na ano na yan, naikulong na po yan. Tagal-tagal na project ito pala. Naikulong na po yan, eh, okay na tayo. Makakahinga-hinga na. Tapos pagka magandang panahon, pwede tayong makabili ng tambak. Ay matambakan na yung island. Papaayos natin yung island para at least kung ano, maganda na rin na okay na yung isla, 'di ba? Tapos sa June, at least may pakonti-konti. Pwede nating ipagawa na yung railings ng isla. Kaya lang pala hindi ito ano. Kaya tingnan natin kung ano ang pupwede. Wawa naman si Nene, gustong sumama sa lola, sundo kay Rowan. Kaya lang may kumon po si Rowan ngayon. Kaya hindi niya maisasama. Nakasapatos na oh. Wawa naman. Bagay, hindi naman na po tayo uulanin. Maganda naman na daw ang panahon. Although may hanging habagat, wala daw gaanong dalang ulan. Kaya ayun. <laughs> Okay na. Kaya lang hindi tayo makakapunta ng palengke. Excited na pa naman ako next week. Sabi ko, bebe, next week baka makasingit na tayo. Palengke ba? Namimiss ko na rin pong mamalengke. Ayun. Ilang ano na tayong tengga sa palengke. Almost a month na rin. Kaya nakakamiss yung travel namin mag-asawa. Alam niyo yun. Tapos sa mamalengke.
Bukas pwede na itong daanan kaya?
Hindi na nasikaso nila sa kamo na deliver.
Oh, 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 oh. Wag na. Bagay, hindi naman uulan naman na masyado. Kaya medyo ano naman. Grabe lang talaga yung inulan. Kaya yung nakaraan talagang
Oo. Isang linggong tuluyan eh.
oo. Dito talagang andito yung tubig, naiipon eh. Na? Hanggang saan sa'yo?
Hanggang lake na pala, lalim na pala doon ah.
Hanggang leg na lalim. Lalim na. Lumusong pala sila. <laughs> Kung susundin mo pala, lagpas tao papayam, ano? Kung hahabulin natin yung lalim ng fish pond, ano?
Oo. Mayroong labas na doon, yung banda ron.
Oo. Okay na yung ayungin. Kasi ang ayungin daw, mas gusto malalim.
Hey!
Sabi ko na eh, hanggang ligan tansya ko eh.
Ano ko nang tumingin eh.
Ah, inangat nila. Yung scaffolding, papayam.
O, kay ano yan eh, kay Marlon yan.
Junjun. Ha?
Kay Marlon, yung nagkamali ng dala si ano, yung katabing bahay doon.
Marlon. Kapitbahay ni Junjun.
Iyan. Doon sa mismong ginagawa nila.
Ah!
Nagkamali ng dala si Jay, sa kanya nadala niya.
Oh.
Hey!
Tingnan natin si Jay, oh. Kung gaano kalalim yung tubig. <laughs> Kahapon umikot ako dito. 16 minutes lang pala yung aking na vlog. Nagmamadali po kasi kami dahil si Papa Yam nga ipapahilot namin. Eh hindi daw niya maangat yung balikat niya gaano. Sabi ko sige Papa Yam, alam ko meron ako nakita doon na ano yung nagmamasahe doon sa may Global. Dami ng ano, red tilapia. Ay mayroon doon traditional hilot. Sabi ko, puntahan natin. Andito yung mga red tilapia, oh. Dito nanginginain. Ayun, oh. Oh, bibilis, oh. Oh. Mas gusto kasi nila dito. Tayo tayo dyan. Oh.
Nandiyan yung mga isda kuya oh.
Kaya nga eh. Dito. Di, mas gusto kasi nila yung ganyan.
Baba na kuya.
Oh, mababaw. Pag maliit pa, mababaw ang hinahanap. Ganyan na kalalim.
Apo.
Yan na yan.
May bato po dito eh. Ayan po oh.
Ah, halos ano na pala, no?
Doon po niyan, lulubog na ako.
Lalim na. Ganyan na. Lalim. So, pwede nating i-maintain na lang siguro ng, siguro magdadagdag pa tayo. Kaunti na lang siguro. Pero maganda din kasing ano eh, mataas eh. Hindi mga red tilapia, ayun oh. Ayan oh, dami. Hala. Kaya pala wala na doon. Paano kaya natin sabi nga ni Papa Yam, paano natin itataboy? Andito. Actually, may mga pagkain sila dito. Naandyan yung mga natural food po. Mga lumot-lumot sa, ayan ang hinahabol nila dyan eh. Tingnan nyo oh. Ayun oh. Oh, mas gusto nila yung ganyan oh. Tingnan nyo. Oh, problema nito, baka makain sila ng ibon. Ayun pa oh. Dami. Dito sila nagmamalagi. Mamaya iikot tayo sa ating mga halaman, kabilang channel. Abangan po ninyo. At nako, ang ganda na ng pechay at mga mustasa. Kailangan natin putulin pala ito. No, nabali na naman yung ano. Wala pa pong bagyo yan ha. Habagat pa lang, nabali na yung sanga ng kamachili. Tingnan natin tong Carabao manure natin dito. Dito kumukuha si Kongkong. Carabao manure, napakaganda oh. Tingnan nyo, oh, healthy, oh, bulate. Ganda. Napakaganda. Dapat pala naggumawa tayo ng plat. Ganyan na lang ang linagay.
O yun, oh, nakita nyo kung gaano na po kalalim. Ano na? Lagpas leeg na. Halos nakatingkayad na. Oh, papasok na yan. I-exam ka daw, Queen. Ay, Rambo ah.
Ito naman, ayaw na umuwi. Marami nalilikot dito.
Nagluluto pa si Lolo. Ah, nagluto na pala si Ana, no?
Hindi, dito pa yung ano, pabili akong chicharon may
Aja. Di sobra. Nane.
Orin na po kanya kento. Kanal kaya tayo tama sa tatagyan.
Wow, kakatag
Bali, kapantay naman po kanya.
Kinamo kine. Yo.
Kaya po kanya.
Kinamo magalo ko pang tayo.
ay, kahit pa, pabili tayo sa meron sa sarili benta ko sa yan. Nakasaka na kayo sa di pa sa linis
Abang pa po ninyo. Kapit lang, tapos na bilang ko tangkar. Pero balo ko tao pa tangkar.
Sana wag naman umulan ng malakas. Oh, ayan na, oh. Nasemento na. At least dito kami nagtulak nung linggo. May umatras dito na ano eh, van nung linggo. Bagay, lambot kasi talaga ng lupa. Sobra.
Di man tito sa kang umuulan.
Sobrang lambot ng lupa. Dito nga may naririnig din ako, gumagano. <laughs> Pero okay naman dahil ngayon po medyo ano na, uminit na, tapos medyo na ano na po, tumigas-tigas na yung lupa. Makakapasok na dito yung mga sasakyan. Yan o. Okay na. Doon nga oh, pwede ka na makalakad ng hindi umaano yung paa mo, hindi bumabaon. So at least ito, ano, hindi andun kasi naiipon yung tubig. Problema, bababa na naman yung tubig niyan. Pero at least, umikot sila, maluwag. Pag atras, hindi na po na alanganin kasi talaga eh. Medyo maluwag na.
Kapag mo na mo kita katigraba. Kita ka mo.
Wah, wala pa na. Kita ang ano. Nani jo? Ano pre? Sandali. Tawid ako yung kabila.
Aba, kakapusin pa tong hollow blocks natin ah. Parang kakapusin pa yung hollow blocks ano? O hindi naman. Saan pala? Paano pala ang diskarte nito? May ano siya. Bababa siya, di ba? Ito? Bababang ganun, no? Ah, may poste pa dito. Pagbabang ganun, extend ng kaunti. Doon lang palang hollow blocks mataas. Dito kasi, ilang patong kaya ayan? Ilang patong yan dito, yung dito? Dalawa.
Dalawa, sir.
Ito kuya dito, si yan lang nata, yung isa niya.
Ito, yan ang finish niya, sir.
Ha?
Yan ang finish. Ito yung kabila.
Ito lang yung dalawa kuya.
Parang
Baba na.
maliit. Parang maganda dalawahin. Na?
Yan lang yung tubig niya.
Maliit yan pag may nagbara.
Ay, ano ko si kuya tayo, yung tubig.
Oh, ha?
Yeah.
Baka ano lang sa taas dito sa takip.
Wah, itang galing kita.
Di dapat dalawa. Paano kaya to? Parang maliit ha. Pag rumagasa yung tubig.
Pupuno.
Oo, baka mapuno agad. Iba yung maluwag eh. Pwede rin naman dalawa siguro ang hollow blocks.
Bago tabunan, linisin natin, no?
Sir.
Na, bago takpan.
Tatanggalin ko ano.
Papayama, hindi ba pwedeng dalawa? Parang masikip ang isang hollow blocks lang, ah.
Alanganin nga dito, sasuggest ko nga sana sa'yo kahit yung hanggang doon na sa ano, mag isang layer pa ako ng hollow blocks dito.
Oo. Kasi pagka nabara, problema.
Masig kasi dito, alos ganyan lang oh.
Oo, mabubulunan.
Kaya sasabihin ko sana talagang dadagdag tayo isang block dito pagkatapos doon na lang ako bababa ulit.
Oo, kasi okay na maluwag ang ano.
Kasi nabol ko kasi yung level ng lupa rito eh.
Ah. Medyo maganda, medyo mataas kasi maluwag yung takbo ng tubig pagka rumagasa.
Oo.
Tsaka hindi basta-basta mababara.
Pwede rin gusto mong taasan pa ng ano. Bagay doon medyo mataas na doon, halos ganyan na doon eh. Dito lang ang problema.
Ah, o yun naman pala eh. Habulin na lang natin.
Kaya kung ano, mag ano lang tayo doon. Hanggang doon sa mababa niya, pagkatapos, pagda-drop na lang ulit na pag ganyan. Parang ganito rin, gaganyan din siya. Pag hanggang doon, nagtaas tayo ng 10 blocks, mas magiging mataas tayo rito.
Magkakaroon po kasi ng ano dito, yung ano no, kailangan medyo maluwag dito.
Gaganyan dito yan. Hindi, pag ganyan na dito. Tapos maobliga tayo maglagay ng isang ano rito. Manual dito.
Oo, dahil
Open ano lang siguro, open grills na lang, bubuksan na ganyan. Kaya mga ganyan lang.
pwede rin. Ay, maliliit lang yung butas kasi baka mamaya nasusyutan ng ano.
Oo. Maliit lang. Bawat ano sana, yung pagitan bawat isa't kalahating span dyan sa mga post. Ba't di ako pa pala magmerienda, sa bangkay ka rin. Pansit ka rin. Anong oras?
<laughs> Nakalimutan. Nabusog ata masyado.
Hindi lang ng gupig na.
Isang hollow blocks lang, mababa masyado, no? Mabubulunan yung ano, magkakaroon tayo ng oh, bottleneck. Kailangan talaga niyan dalawang ano, dalawang hollow blocks pwede na. Ala ano na, kaya na ang ano eh. Tsaka maganda yung mga dahon hindi po maiipon, baka mamaya magbara eh pagka maliit. Kukulangin pa yung hollow blocks natin. Sa bagay, nandyan lang naman po yung hollow block ni Mamo. Ganda yung ano nila, ganda yung hollow blocks nila, tigas. Parang gawang porak lang.
Kaya pala marami din ang bumibili. Hindi ko lang alam kung kakasya na sa bakod natin. After that, okay na. Kasi kung stop na muna tayo dito, tataniman na lang natin to ng mga okra siguro. Paayos natin, no? Full force. Pagka wala pong masyadong gagawin, papataniman ko to ng ano, okra, ano pa ba mga pwedeng ito, pipino, kahit mga doon lang banda, oh. Ka okay na. Sitaw. Pero hindi na si Kongkong lang, tulong-tulong na para mabilis. Siguro ito mga ilang ano to, ilang patong na hollow blocks to, 6 siguro to. 6, 5. Yan. Kung magtutuloy-tuloy, matatapos to ng kaya siguro next week. Pero yung buhos hindi pa makukuha. Pero kung marami ang marami ang aasinta, kaya siguro yan. Bagay, meron pa tayong Sabado. Isang araw pa bukas. So, tingnan natin yan mga farmer. So, ayan po at okay na tayo. Oh. Yan po yung ating mini project. <laughs> At yung plano natin doon sa ano. Pero ang plano ko, ang gagawin ko, materyales muna. Tapos sa next month naman, susunod natin yung labor naman ang para makakuha natin yan. So, bigyan niyo po ako, God willing, mga 3 months. Kung may mundo pa nun. At medyo suswertehin tayo. Eh, 3 months po ang target. Makakatapos po tayo ng yung kubo. 4 months na siguro. Para hindi naman po masyado, no? 4 months to go. Yung kubo na malaki.
Tingnan natin kung kakayanin natin. So, yun ay ipupush natin. So ayan po, maraming salamat at magandang buhay. Maiba tayo bago tayo magtapos. Kaya pala sa Taiwan, pinapahiga yung papaya. Kasi sa bagyo, mas matibay. Hindi na po madadapa. So ito, gagawin nila. Subukan kaya natin. Parang magandang nakahiga na papaya. <laughs> Mas matibay sa bagyo.